Isang magandang umaga sa inyo, mga kapatid. Panibagong video. Need ko lang mag-explain. Nag-upload ako na makakapag-upload na sana kami ng story. Actually, meron na akong nai-record. I-edit na lang. Sad to say, yung aming nabiling tablet is hindi pala siya pwedeng, kumbaga mahina yung kanyang phone memory ba to? Mahina, basta mahina siya. Locally made lang kasi. And hindi pala siya pwedeng gamitan ng aking asawa ng ma-edit for the story. So, mag-aantay pa tayo ng mga ilang araw pa. Baka maipaayos namin yung isang cellphone. And pag nagawa yun, at least yun, mataas yung memory niya, makakapagtuloy-tuloy na tayo sa pag-upload ng kwento. And yun na nga, malapit na natin matapos yung Apo ni Commander Bawang. After nun, meron tayong kasunod. Yun nga sinabi ko, di ba, Katipunerong Aswang naman. Actually, marami pa tayong mga nakalinyang mga kwento, mga kaibigan. And antay-antay lang tayo. Again, pasupport na lang yung aming Facebook page na Divinong Antingero, ganun din sa YT. And nandun po yung content nun is yung mga tungkol sa dasal. Kung kayo po ay mahilig sa mga dasal-dasal, mga bagong nag-aaral, ayan, ora-orasyon, ganyan. And kung kayo naman po ay mahilig sa mga kwento, sabi ko nga, doon naman po kayo pumunta sa aming Supremo Antingero. And support nyo na rin po yung aming YouTube channel. Okay? And pasensya na po uli. God bless.